Napakadali
Muli.
Sayang naman.
Eto.
Ito nga eh.
Eto nga yung
Ano nagsabi sa kanya?
Kami, sabi namin.
So yun, kung napapansin nyo, ako lang mag-isa dito sa bahay. Oo, ako lang mag-isa. Ngayon, may naisip akong gagawin prank sa tatlo, kay Arnold, Daryl, at sa partner ko, syempre, malamang. Ngayon, ang naisip kong prank na gagawin sa kanila is tandaan mo ang laman ng baso. <laughs> Yeah! Ngayon, gusto ko na talagang gawin to kasi pagdating sa pera, yung tatlo na to, alam ko na magaling, matanda sila. Ngayon, ang prank na gagawin lang naman natin is eto. Meron tayong tatlong baso dito, tasa pala. Tapos, ang isa lalagyan natin ng 500 sa harapan nila. Pero ang hindi nila alam, ang dalawang to may laman na tiglilibo. At alam ko, ang tatandaan talaga nila, itong may laman na 500 na nakita nilang nilagyan ko. Kaya gawin na natin to. Tara na. Let's go. Ayan par, kung napapansin mo, eh, dito ka, tapos may tatlong baso. <laughs> Ngayon, meron akong hawak na 500.
Oh.
Siyempre, yung 500 na to, par, ilalagay ko sa loob ng baso. Loob ng baso.
Sige, tapos ang hanapin mo.
Ngayon, par, wala nang plot twist to. Kumbaga, wala nang ano, wala na akong ganti. Kapag natandaan mo kung saan ko nilagay yung 500, sa'yo na.
Ah, sige!
Sa'yo na, par, wala na akong ganti.
Sige!
Tandaan mo lang siya. Ha?
Sige, matanda ako sa mga ganyan.
Meron pang 500 dito. Pero to, siyempre, kay parin Daryl. Siyempre, kailangan meron din siya.
Ah, sige. O paano pag di niya nahula? Wala siya.
Ikaw, paano kapag hindi mo nahula, sa kanya yung 1,000?
Siyempre mahula ko yan.
Mahulaan mo kung magaling ka o matanda ka talaga.
Eh.
Game na.
Galing ako, boy. Sige.
O, game na. Nasa yung 500 dyan.
Ito.
O, yan. O, game, game na.
Game!
O, 1, 2, 3, go. Yan.
Huh. Pala na ito, hindi ako marunong sa mga ganyan, ha? Sige.
Ano? Tatandaan mo ba?
Game na.
Wait lang. O, game. Nasa yung 500.
Eto! Oh!
Ay! Mali ka par talaga.
Sabihin mo.
Par, 500.
Napakadali na. Gago. Di mo naman pinakita yan, ah.
Putang ina mo. Easy 3K sana. Bobo ang puta.
Hindi mo naman pinakita eh. Ito lang yung pinakita mo eh.
Bobo. Gago.
Sayang yun, oh.
Sayang talaga, par. Sayang, oh. 6,000. Ang tanga.
Sayang mo.
Bobo. Ay, par, dahil nandito ka na, dahil nasundo ka na ni Daryl, ay ni Arnold, basang-basa ka pa sa ulan. Saan ba sinundo to? Ngayon, par, nanalo na yan ng 500.
Mampo.
Par, nanalo na yan.
Oh. Ay,
Siyempre, gusto ko kapag nagpa-challenge ako, gusto ko, hindi lang siya yung manalo, gusto ko manalo ka din.
Ah.
Kung matanda ka, par.
Oo, matanda ako ah.
Ngayon, par, ang 500 na to, ilalagay ko dito sa baso.
Oh.
Ngayon, par, nandyan lang yan. Eh, wait lang, wait lang. Baka matandaan mo. Nandyan lang yan.
Yan.
Ngayon, iikot ko lang sila, par. Kailangan tandaan mo kung ano yung may laman.
Shuffle mo.
Kasi kapag nahulaan mo kung nasan yung may laman, sa'yo na, yung 500. Oh, wala akong
500, sa akin na.
Basic, basic.
ganti.
Totoo yan.
Oh, wala akong ganti. Ngayon, kapag na hindi mo naman siya napili, hindi mo siya nahulaan, yun lang yung panalo ko.
Hindi na.
Ano, G ka na.
Wala, walang.
G ka na.
Oh, okay, na.
O, game.
Yan na, yan na.
Oh, yan, oh, yan yung may 500.
Oh.
Ayan, oh. O, game na. Ikot ko na sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, wait lang, 10. Yan, par. Nasa yung 500.
Ang basic naman ito.
Yan, mali ka ata.
Oh. Anong muli?
Par, 500, par.
Bye, bye.
Sayang naman.
Ano ko bago? Ba't di mo
Easy 3.
Padaya.
sinabi may laman pala yan?
Oh, padaya siya. Kanina pinakita nila 500 pero yung mga
Oo nga.
Par, easy 3K.
dalawa wala.
Ang tawa mo naman. Ang tawa mo.
Di mo naman kaya sinabi meron laman yan.
Kinakabahan. Kinakabahan pa naman ako. Akala ko sinabi na ni Arnold, bobo.
Bobo naman kasi nito, hindi sinabi mo.
O, siyempre.
Siyempre, hindi mawawala itong partner ko. Isasali din natin siya, par. Isasali din natin siya.
Oo.
Pakita nyo yung panalo nyo, yung 500.
Ayan, ayan.
Nanalo sila ng 500.
Ito yun. Ito.
Ngayon, mahal, meron 500 dito.
Oh.
Simple lang to, napakasimple lang na ito. Ilalagay ko itong 500 na to dito, mananalo ko na ng 500 sa pamamagitan ng kapag natandaan mo to. Tatandaan mo lang to.
Tapos sa akin na.
Oo.
Sa'yo na!
Oo.
Hindi mo na kukunin ulit.
Sa'yo na! Hindi ko.
Sige!
Ayun,
Yan.
Siya nga, hindi ko.
hindi na daw kukunin.
Basic!
Siya nga, hindi ko na kinuha eh. Sa kanila nga, hindi ko na kinuha eh.
Oo.
Sige!
Ang tanong, matatandaan mo ba to?
Basic. Oo, ang dali-dali lang.
O, nasa yung 500.
Nandito.
Ano, okay, ikot ko na siya. Ikot ko na siya, ikot ko na siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Yan, yan, yan!
Game na!
Yan, oo, game na, pili ka na.
Game na! Eto.
Ba't kayo natatawa? Ba't kayo natatawa? Ito talaga, ito.
Eto.
Yan.
Oo.
Bali, hindi ka mananalo dyan. Ito yung 500 price.
Ito nga yung gusto ko eh.
Nandito nga yung 500. I swear to God.
Ito nga yung gusto ko.
Oo, oo.
Ito nga, nandito nga yung 500.
Bakit ba nangingialam ka?
Tama, tama! Tama.
Ito nga yung gusto ko eh.
Para may pambili ka siomay. Para may pambili ka na siomay. Nandito yung 500.
O kahit wala akong pambili, i-risk ko to.
Ito.
Eto. Eto yung nasa loob ko.
Ito nga. Ito nga eh.
Eto nga yung pinipili ng puso ko eh.
Yan.
Oo nga eh.
Talaga. Ito na lang. Kasi sigurado to.
Ito nga yung gusto ko eh. O sigurado ako dito.
Yan.
Oh.
Open na natin.
Yan.
Buksan mo na.
Open na natin.
Panalo! Panalo! Panalo!
Uy! Uy! Sino nagsabi sa kanya?
Kami, sabi namin.
Putang ina nyo. Ang ina nyo kayo.